Bilang ako ng ano?
Bibilang ka ng cash mo, lakay.
Ah, tip yan ah.
Marami-rami yan, lakay ah.
250 yata ito.
<laughs>
Dalawang araw. Laki ng ibon, oh.
Sigal.
Sigal.
Laki oh.
Ano ba ito? Babatuin ko.
Palaging tao lagi ah, linuhot ko na yan.
Sarap ulamin yan.
Ay, maingay.
Kaya, huwag lang lilipad.
Kaingay yan sa gabi. Gagano lang yan eh.
Parang ano yan eh. Parang itik yan, di ba, lakay?
Ilan off mo dati?
Bukas. Ay, ngayon.
Sige, videoan mo. Oh, may sasakyan. Ay, wala pala.
Miyerkules.
Ah, Miyerkules, ang daming tao sa Miyerkules.
Oo.
Pinag-off ka ng Miyerkules.
Pupunta kasi kami ng market.
Kung Sabado.
Eh, market day ngayon, Monday, mga all goods. Kaya, ginising pa namin si Rafi at saka si Roel.
Kasi si Tabo sana ba pero
Pero nauna kaming nagising ni M.
hindi daw siya pwede. Pwede.
Ano? May pang-reels ka na?
Galing pala sa ano yun, pero
May pang-reels ka na?
Hindi naman ako nag-reels na.
Ay, hindi na ba? Ah, yung bago mong account.
Bago ko account, 100, 150 parang ka followers.
Okay lang yan, tsagain mo lang.
Kaya wala na akong gano'n.
Sayang naman.
Wala nga akong post dun eh.
Post ka pa rin ah. O sa YouTube na talaga, lumipat.
Sa YouTube na ako.
Ah.
Kakapost ko lang sa YouTube nung nakaraan. Ay, kahapon. Tapos kakapost ko lang. Tapos 1.6 views.
O, di ba? Mas nakakagana mag-ano.
Hindi, mas malaki talaga dun kasi mga ano ko, may mga ano ako dun eh. May mga views ako dun na 10,000, 10.7.
O, di ba? Subscribe niyo po si Roel.
<laughs>
Anong ano mo? Facebook, YouTube mo?
Mishu at 80. Kasi pag tina-type nila yung ano, yung pangalan talaga ng YouTube ko na Travel Spotlight, hindi nila masa-search.
Okay, Miss you at 80. Hindi nila ma-search yun. Dapat may at.
Oh, ang dami. Hindi nila masa-search kaya doon na lang sa ano, sa ano ko.
Ah.
At Mishu 80.
Okay.
At Mishu 80.
Okay. Tsaga-tsagay mo lang. Basta may nagbe-view.
Pero wala naman ako nag-ano kasi
Mura lang pag sa Kupani at saka sa Poznan.
kung December tayo mag-post na, baga makasama ako.
Ah.
Si Owen, kasama man din, basta di lang kami,
Pwede niyo yan i-request kasi wala na masyadong tao.
Ha?
walang
Shout out, shout out.
<laughs>
ano, walang palitan.
Ay, wala nang dahon mga ano.
Walang dahon, wala palitan.
Wala na. Wala nang dahon, no? <laughs>
Hindi, sunod na. Kasi kailangan wala talaga lahat. Pare-pareho.
Before and after. Sana may ulo.
Puno na.
Salmon lakay.
Oh, marunong na sila. Sinasagad na hanggang wala na ka ng ano.
Ay, dito yung sa kabila. Sa kabila, hindi.
Wala ka nang makukuhang laman.
Sa kabila, hindi. Hindi siya sagad.
Wala, mura, 7, pero halos wala ka na makain.
Talagang ulo to the max na lang.
Ulo to the max talaga, malapit na sa mata.
Madiskarte na rin sila kasi, no? Magaling na sila.
Hindi, may ano eh, may anting-anting.
First come, first serve yan.
Serve, serve.
Oh.
O babae.
Ganda, ganda ng kulay kasi mga babae siya.
Parang plastic yung ano, plastic na.
Plastic nga. <clears throat> Ang maganda dito ba? Sila mga ganyan Kuya Rapi. Hindi na doon. Hindi siya mga ano.
Oh, Adidas oh.
Yan, palalaki.
Tapos ang mahal naman.
Ganda niyan, Roel ah.
Ha?
Ganda niyan.
Ano yan, oh?
Ay, nipis na.
Pwede pa yan.
Ayan naman. Ang trabaho, no?
Pantrabaho. Nauna na si partner. Hinahabol kasi namin yung ulo rito, mga all goods, yung ulo ng salmon. Madiskarte na kasi sila pagdating sa ano, pagbebenta ng ulo. Yan na, doon na, diretso sa ulo.
Sarado.
Sarado pa? Hindi, bukas na.
Sarado.
Bukas to.
Iyan yung sagad.
Hindi, tignan mo ito. Pwede to. Ayun oh.
Sagad nga eh.
Eh, pwede lang yan. Mm.
Ayaw ko.
Ayaw mo? Masarap yan oh.
Ayaw ko.
Ano?
Tingnan mo oh.
Sagad.
Wala na talagang makain.
Maliit, no?
Tapos ang liliit. Hindi yan yung ano.
Hindi, maliit lang ang salmon.
Sayang, no?
Kahit na wala din masyado yan kasi maliit.
Ay, yung ulo ng ano, oh.
Maliit lang yan.
Yan. Kabila.
Sarado, lakay.
Doon na lang tayo.
2 zloty, 5 zloty.
Kung dos natin, pwede na. Pero kung mahal, ayoko.
Masarap din yan. Hmm. Anong bibili natin?
Gulay.
Daan tayo ng Lidl? Ah, bili ka na. Card ba rito? Cash? Ha?
Salmon, ulo ng salmon, 10 zloty. Oh, the best, sinigang.
<laughs> The best yan, sinigang. <laughs> 10 zloty lang. 2 kilo, Roel?
5.
5 kilo?
5 kilo.
Putik na yan. Jackpot ka dyan ah.
5 kilo na to kasi ano, 5 piraso ba? Ay, mga 3 kilos pala.
Mini repolyo.
10.
Wala na silang ano dito, beans na yung kulay green. Dilaw sa'yo, makulay din eh.
Makunat ang matigas.
Meron ko sa ano?
Pero minsan may green.
Oh, wag na.
No, ang ganda nito ng bulaklak, oh.
Alam mo pa.
Kaya mo, sinasadya talaga nila, no?
Kala mo plastic eh. <laughs> Dito yung murang ano, karne ng baboy. Ayos ah.
Siksikan natin ng ano.
Bili ka ng buntot?
Ayaw mo naman eh.
Ikaw lang naman kakain yan.
Ako nga, ako lang.
How much?
31, 35.
Ay, wala akong card.
Karta, sabi mo.
Wala akong card.
Ano.
Cash.
Cash.
Kasi wag na.
Oh, saan mura ka dito? Dito na lang.
Sabi na, anak kilo na.
Bless you. <laughs> Bakit sinisipon ka na naman?
Ganda ng ano.
No.
Ang ganda ng kalabasa.
Green na green ah.
Meron silang beans. Punta ko ng ano mamaya eh.
Minsan meron.
Ay no, ukay-ukay oh.
Punta tayo ng Lidl. Daan tayo ng...
Oh, daan tayo Lidl lakay, bibili akong pasta. Ano yung kalabasa oh. M. M. Nakakatuwa yung kalabasa. <laughs> Ang galing. Ukay-ukay. Dito madalas nag-ukay si Rapi? Saan?
Ayaw mag-open yan.
Sige lang, mag-ukay-ukay kayo. Tara, hanap na tayong broccoli dyan. May makikita lang tayo dyan broccoli. Ang mura kasi ng broccoli dito kaysa sa grocery. Tapos repolyo rito, mura din. Halos mga mura mga gulay dito kaysa sa mga grocery. Isang malaking repolyo, 7, 5. Ayun, oh, broccoli, maganda yan oh. 9. Pwede na, 9.
Punta tayo doon.
O, tingin muna tayo. 9, maganda na yun ah. Sige, ikot pa tayo. May mas malaki pa. Hindi mas mura, mas malaki. Ah.
Wala na.
Dun, dun, dun. Meron pa dun ako nakita oh. Pakita nga yung binili mo. Malaki din siya. Ayun, malaki. Mga all goods. Tara na sa Lidl. Bili tayo ng pasta, M.
Ano ba ngayon?
Monday. Mga plastic naman. Ha?
Araw ng mga patay!
November, next week. Kaya maraming mga bulaklak, mga all goods, kasi November 1.
Ano pala, araw ng mga patay.
Kaya pala ang daming bulaklak.
Uy, Sir Will.
Anong binili nun?
Ayun, peach.
Ay, ganda ng puti oh.
Gaganda ng mga bulaklak.
Iba't ibang kulay.